Hi! Hello po, mga kapiks. It's me, Mama Piks. So ayan, happy Friday to all. And wala pong pasok dahil suspended po yung klase at mga pagod po yung mga guro. So, suspended po ng mayor namin dito sa Tacloban na wala munang pasok. So ayan, today video, mga kapiks, ako lang po muna magba-vlog. So ayan, nandito po ako sa likod ng bahay. Nandun po si Boss Angel tumatambay dahil mainit po sa loob ng bahay. So ayan, mainit po dito ngayon. So ayan, mga kapiks, katapos ko lang pong maglaba. And yan po yung aking mga labahan. Charan! Yan po yung aking mga labahan ngayong araw. So ayan. Say hi! Hi, Ate Pat! <laughs> So yan. Siguro matutuyo po ito ngayon dahil sobrang init po, mga kapiks. At, so ayan, si Ate Isra, siya lang muna po yung pinaghugas ko po ng pinggan at nagwalis po sa loob ng kusina dahil yun ho, naglalaba ako. So maya-maya, siguro papasyal po kami ng downtown ni Ate Aiza, and kasama ko po siyang mag-canvas ng wall fan para doon po sa school or room po nila Ate Izra. So ayan, kasi ako po yung treasurer, sa akin po naka-assign yung, kumbaga ako po yung nagko-collect ng mga money, ng pera. Yung ano namin, ambag-ambag para makabili po kami ng wall fan para doon sa room po nila dahil sobrang init po doon. So yun ho, mga kapiks, samahan niyo po <laughs> kami mamaya pumunta po ng downtown na naman ulit. So yan, mga kapiks, before po ako umalis, kakain po muna kami ng lunch. So ito po yung ulam namin. Century with egg. Man? <laughs> May dalawang itlog. So ayan, nakapag-mix na po tayo ng ano, itlog tsaka yung Century. Nilagyan ko po ng <laughs> kaunting Magic Sarap na tapon pa po. Ano ba yan? Then, may dalawa po akong tuyo. Nabili ko po sa merkado ng downtown nung unang araw. Or nung isang araw. So, ayan, ito po yung ulam namin ngayong tanghali, mga kapiks. So, ayan, naka-ano na po yung aming pagkain ngayong tanghali. Yan. Ito po yung kanin ni Patpat kay Ate Isa at sa akin. So, yan, luto na po yung aming ulam for today lunch. Yan po yung ating ano, century with egg and may isang chicken pa po yung ulam namin kagabi. May isang natira and yung sabaw ng Century. Yun.
Nagugutom na daw si Ate Patpat. Kain po tayo ng lunch. Pag dito, Pat, pag-pray na kamo dali, pag-pray. Close your eyes and pray na. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Bless us, O Lord, for this thy gift, which we are about to receive for thy bounty through Christ our Lord. Amen. Daddy God, for provide food for those who have nothing to eat. Amen. Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Yan, kain po tayo.
Century.
Ano imo, Pat?
Century man, adi.
Century.
Adi, ma.
Tsaka sabaw.
Adi. Kain tayo. Sabaw.
Kain tayo. Lagyan po natin yung ano, ang ulam, yung plato nila.
Mungkong.
Parang corned beef lang daw yung ano, Century.
Ito masabaw. Ini ba na ito ni ate kanina, ma?
So, lagyan natin ng sabaw dahil masarap yung sabaw ng Century Tuna. Yan, kain tayo.
So, guys, marasa po yung sabaw ng Century. Marasa, ma. Para, mama, para kumangalat ang sabaw ngani, ma.
Para sabaw.
Para bagat damo tat sabaw. Na ako nagsasabaw ito. Bagat damo tat sabaw.
Huwag magamay, ate. Kain po tayo ng tuyo. Yan, ako po yung kakain ng tuyo.
Sabaw po si Ate Sara.
Kamay lang po ako dahil para ano, para masarap po yung kain. Hati-hati tayo sa manok para share-share.
Di ba ko, ma?
Share ka?
Panit, ma. Sharing is caring. Tapos maingay po yung misay. Pusa. Pusa. Pala.
Yung ano?
Pusa.
Misay?
Matubig na malayan. Nabuga pa.
Nakali.
Ayaw.
Hindi dapat yan ang matipat.
Kain tayo.
So, ayan po. Paalis na po ako papunta ng downtown. So, yan, naligo po <laughs> ako muna. So, ayan, hinintay ko po si Ate Aisa na dumaan dahil nakasakay na daw sila ng multicab. Kasama yung isang anak ni Ate Aisa. So, tara po mga kapiks. So, ayan, malakas po yung uulanin kaya yung mga sinampay ko po ay pinasok ko po muna. Dahil wala pa naman po yung multicab. Yan. Medyo ano na po yan, tuyon-tuyo kuti. Tuyong konti, kaya di na masyado ano. So ayan, iwan lang po muna sila dito sa bahay. Di lang po ako magtatagal doon sa downtown. Iwan ko po kung dito na yung multicab. So yan, wala pa po yung multicab.
Ayan, dito na po kami sa Gaisano. Pasok na po kami sa Gaisano. <laughs> Marami po yung kumakain sa Mang Inasal. Baka mamaya dumaan kami dyan. <laughs>
Kung may sobra.
Kung may ano pa po, kung may sobra yung sa ano, yung bala namin na 1.8. Yan, sakay po kami ng hagdanan na mandar, escalator pala. <laughs> Dito na po kami ni Ate Aisa. Say hi! <laughs> So yan, ito na po yung kanilang mga electric fan. So yung may price na po siyang nakalagay. 1,590.
Adi man, 100.
Ito naman po, medyo malaki. 1.8. So, ito po yung hinahanap namin. Wall fan. Wall fan?
Yes, 1.4.
1.4? $2 dollar. Aw, adi.
3,000, day.
O, 3,000?
Yes.
Iyay. Adi, 1.7. Kagamay.
Pero kay 5% ka, amo kung pira 5% dito.
Makata ko malayan.
Ha? So yan, bababa muna kami. Dahil mahal po yung ano nila, wall fan. Wala po kami. <laughs> Daan lang po muna kami kay Daddy Jollibee. Punta naman po kami sa ano, sa isang tindahan. So yan, sa 578 naman kami.
Yan, nasa loob na po kami ng 578. Maraming helmet.
Wow!
Parang malaruan ng mga bata.
Wala yan.
Di nga nakapatan bike ni Isra. Adto na kuan na. So yan, Pasko na po dito, Pasko.
Hello. Ano, Mama? Mama!
Marami na po yung Christmas decor, decorate. So yan, dito po yung ano nila. Ito man din. Ay, wall fan. Yan po. Barato man la. Eureka to man to, Eureka. Ay, 1.4. Mga rice cooker. Ha?
Parang
Ah, wow, ako an. Ha, ceiling fan, okay. Yung dito, ceiling fan pala. Ito, sa may ito nga blue. Ay, sorry, kuya.
145.
Hain. Nga blue?
Kaso. Puro ba ito kan sir dito?
So, yan. Dito po yung ano nila, mga stand fan. So, 578. Hindi naman babayad.
Matapos na ito.
So, yan. <laughs> Lumabas ulit kami dun sa 578 dahil mahal dollar ang presyo. Hindi po kakasya sa dala naming pera ni Ate Aisa. So, punta naman po kami ng ano, ng Save More. Baka doon po mura. Kung wala, walang choice. Wala na lang. <laughs>
Kumbaga, ma-experience na kahit mga nanay ha aton classroom.
Save More, Save More na kami. Pasok tayo sa SM. Save More. We find ways. <laughs> We found way. Bisan wala kaming pera, pasok kami ng SM ni Angie. Marami pong delicacies na kano, binibenta. SM.
Hello. <laughs> Wala kaming ano ni Angie, pang Jollibee. Sa gilid-gilid lang kami ni Angie. Nasa second floor na po kami. Ay, tabi. So yan, nasa third floor pala yung mga appliances. Gaganda po ng mga TV, ang lalaki. Doon may Foreigner. Di may Foreigner. Ate Daddy G. Wow, ang dollar. Asahi. 39. One na, 1.2. Camel. 1.2. So yan, dito po may wall fan.
Hello.
<laughs> Pira, te? 1.3. Gura na yan. Oo, para sure nga may maguba. So, ito yung ano na lang napili namin ni ate. Camel.
Camel.
1.7.
So, yan. Ito po yung napili namin para dun sa school, mga kapiks. Sa room po nila Ate Ezra. Yung isa pong ganito is 1,720. Then ito po is ano, one, ano ba yung price? Nawala yung price niya. Ito, 1.3. Medyo maliit po siya. So, yun po yung pinili namin dahil malaki na po siya, mga kapiks. Din marami po yung mahanginan na bata. Mabibigyan ng hangin. So, ayan, nandun na po yung ano, dicer, ano, binabalot na po yung order naming fan. So, nandun po si, ano, si Angie. Titingin daw, manonood daw siya ng vlog ni Piks Vlog. <laughs> Dahil kasama daw siya. So, yan ho, mga kapiks, may blessing po tayong dumating. So, yan, dito na po ako sa SM and bumili po kami ng wall fan ni Ate Aiza para dun po sa room nila Ezra. So, yan, may nagbigay po ng pambili para sa amin naman po yung ano, desk fan dahil isa lang po yung ano namin, electric fan, yung clip fan lang po yung ginagamit ng mga bata. So, yun ho, nagbigay po si tita ng pambili ng desk fan para sabi lang daw dahil nandito naman daw kami sa SM sa mga appliances. <laughs> Thank you, thank you po, tita. So, ayan, ito po yung napili kong ano, electric fan. So, ito po yung napili kong desk fan. Yan, Asahi.
Maganda po siya dahil ano, sabi ng mga Dicer, ano, Dicer?
Yes, ma'am.
Dicer, good quality daw siya. And, ano ya? 60 watts lang yan, no?
Yes, ma'am. Tipid sa
Adi, hay, mahay, mas malaki rata. Kasi ano daw, 65 ba din niya? 65.
Yes, ma'am, 65 wattage na ito yung 60.
Ah, mas maupay adto, ano. So, yan. Ito daw yung mas maganda, yung Asahi. So, yan po yung napili ko.
Wala ko nang stock,
Ayan, thank you ulit, Tita. Hindi na po mainit sa ano, sa loob ng bahay namin masyado dahil may electric fan na po kaming magbibigay ng malakas na hangin, char. So, nagkukuha pa po sila ng ano, kasi sample lang po yung nakalagay dyan. So, yan, nabalot na po ni Kuya yung ating desk fan. So, ayan, thank you ulit, Tita. Char. <laughs> So, yan, bali, ano na po, siya po yung binilhan namin kanina ng wall fan ni Ate Aisa. So, ayan, nakauwi na po ako sa amin. So, ayan, tapos ko na din pong maano, maayos yung ano, nabili nating desk fan. So, ayan, thank you, thank you ulit, Tita, sa bigay niyong pambili ng desk fan. God bless po sa inyo. <laughs> Ano masasabi mo, ate?
Thank you.
<laughs> So, yan, ano, kagigising lang daw nila dahil nakatulog sila, ano, dito sa bahay. Yan, si Patricia. So, yun pala yung nabili namin para dun sa room nila Ate Isra. So, dito po nilagay sa amin dahil ako po yung magdadala sa Monday dun sa school. So, ayan, i-try po natin, mga kapiks. So, yan, mga kapiks, number 1 pa lang po yan. Malakas na po yung hangin. Yan, and number 2 pat. Hinaya pagpindot.
Sugay. Ay, number 3.
Yan, mas malakas na po yung <laughs> ano. Malakas na din po yung number 2. Number 3. Yan, mas malakas po yung number 3. <laughs> Yan, na-try na po natin yung ating bagong electric fan. Kasi yun lang po yung ginagamit naming isa. Dahil sira na po yung isa, nabali po yung isang pala. And then ito naman po, hindi na po siya magamit. So, ayan, mga kapiks, hanggang dito lang po muna tayo sa aking vlog for today. So, ayan, thank you, thank you ulit, Tita, sa bigay niyo pambili ng desk fan. Maraming thank you, thank you po. So, ayan, bye-bye po. See you in our next live or vlog. <laughs>